Nakadapa at tadtad ng bala sa dibdib. Ito ang sinapit ng 62 anyos na si Melchor Gatman matapos itong pagbabarilin ng hindi pa nakikilalang mga lalaki na riding in tandem bandang alas 5 ng hapon kahapon, March 13. Pauwi na raw ang biktima nang maganap ang insidente.
Who sustained gunshot wound on his chest and leg. May ka-back rider ito nakasama, pero at least hindi naman natamaan, no?
Agad namang inalerto ang response team ng Pilar Municipal Police Station para habulin ang mga tumakas na suspect.
As of now, ginagawa pa rin ng ating mga investigator as mga tracker team yung paghahanap ng sa suspect natin.
Kumbinsido ang mga pulis na target ng pamamaril ang biktima na tatakbo bilang konsehal sa bayan ng Pilar sa darating na halalan. Kaya naman maituturing na nila itong suspected election-related violence. Katunayan, ito na ang pangalawang insidente ng pamamaril sa bayan na nasa ilalim ng orange category ng PNP at COMELEC. Nakatakda namang magpulong ang Abra PPO at COMELEC Abra para pag-usapan kung mayroong gagawing pagbabago sa kategorya ng Pilar.
Ginagawa namin yung makakaya namin, papadeployan ng additional troops yung mga daanan na yan, and magagamit na natin dito itong mga sub-troopers natin at sa mga regional mobile force battalion natin.
Ito na ang pangatlong suspected election-related violence sa probinsya ng Abra 2 linggo bago ang pagsisimula ng campaign period ng mga tatakbo sa lokal na posisyon sa darating na halalan. Una ay ang pag-ambush sa convoy ng tumatakbong Pidigan Mayor na si Artemio Donato Jr. sa Pilar, Abra noong ika-28 ng Pebrero, kung saan dalawa ang nasawi. Sinundan naman ito ng paghahagis ng granada sa sasakyan ng re-electionist na si Vice Governor Joy Bernos noong March 10 sa Bangued, Abra. Maliban dito, isa ring insidente ng pamamaril ang naitala kahapon sa bayan ng Bangued. Sugatan sa pamamaril ang dating punong barangay ng Lubong sa Bangued, Abra. Pero ayon sa Abra PPO, hindi raw ito maikokonsiderang election-related violence dahil hindi naman tatakbo sa anumang posisyon ang biktima.
As of now, hindi naman nag-file ng any position in this coming national and local election. Yung sa shooting na pangyayari dito sa Bangued, personal grudge.
Mayroon na ring persons of interest ang mga pulis sa nasabing pamamaril. Charles Nicolimon, RNG News.